So, ayun guys, first time niyang ngayong araw lang, ngayong umaga lang talaga, kanina umaga nagpakuha ako ng gatas. Ng ano, fresh milk guys. Unang inom niya to. Simula kaninang umaga, kanina nakaisang ano siya ng Lactogen. Nakaisang timpla ako, tapos ngayon, ano naman, kalabaw. Fresh milk. So, try ko sa kanya guys para mas makabudget tayo pag sa fresh milk. So, sana maging okay yung ano niya. Wala naman siyang reklamo, oh. Iniinom niya naman. Alhamdulillah, sana patuloy siyang ano, mas gustuhin niya pa yung fresh milk eh, kaysa Lactogen, para di na ako bibili ng Lactogen. Good afternoon po. Andito ho ako sa labas ngayon. Buti na lang <laughs> talaga ang swerte ko sa side na to kasi nasira yung ano, yung motor. Ay, motor. Sorry. Nasira yung tractor. Kaya hindi muna nila na ano dito na tractor. Pero yung sa kabila doon na tractor na at saka yung sa likod ng bahay. Ayun. And then, dito yung wala. So kanina, nagputol ako ng tangkay ng mga mais. Marami-rami din to. Yung doon, gagawin ko yun mamaya. Pag medyo humupa na tong init. Mainit pa kasi. At saka ngayon, nag-ano muna ako dito, magagapas ako dito sa likod ng CR namin. Kasi nakikita ko ang linis na ng paligid, pero yung likod ng CR natin, ang dami mang damo eh. Ayan yung aso. Dito talaga yung nagtatambay guys. Minsan doon siya. Ito yung ginagamit kong guwantes. Sa pinadala sa akin ni Sis Sharon na guwantes. Hanggang ngayon, isa pa lang yung ginagamit ko. Iniingat-ingatan ko to guys. <laughs> Kasi magagamit ko talaga to. Iniingat-ingatan ko. Pagkatapos kong maggamit nito, eh, tinatabi ko talaga siya na hindi yung basta-basta magalaw ng iba ba, yung ganun. So dito tayo maglilinis tayo. Yung isa kong tanglad dyan sa side na yan, may nanghingi. Kaya binigay ko na. Ayan. Nakagapas na ako dito banda. Tapos yung dito din, sinali ko na rin. Ayan, ayan. Tapos tignan nyo dito, ang linis-linis na. Ayan. Kaya maingay, pasensya na kayo sa maingay ha. Yung traktor yun, oh. Ang ingay ng traktor.
Yung dito naman sa kasi sa amin, ibang traktor yung nag-ano dito, tawag dito yung naggumawa. Nasira, mag ano yata yung, ano eh, tawag dito, gasolina niya siguro. Nagagas yung ganyan, no. Dito kasi nagparking kanina. So, ayan. Ah, tignan nyo ba naman? Ang linis-linis na, oh. Tapos, makikita yung sa likod ng CR namin. Hindi ko sana lilinisan, pero parang naalibadbaran na ako <laughs> sa mga damo. So, kaya lilinisan natin yan. So, ngayon, well, hindi na muna ako matutulog pag tanghali. Tanghali na kasi ngayon, mag alas 2 na ng hapon. Hindi na muna tayo matutulog. Maaga rin ako nagising kanina kasi excited na ako <laughs> magluto ng spaghetti. At saka thanks, ano naman, salamat naman kasi naging successful naman yung pagluto ko ng spaghetti. At nakabaon pa yung mga bata sa spaghetti ng spaghetti sa school. Ah, diba? Saya. Yan. Sina auntie din at saka angkas, busy rin sila sa pag-ano ng paghimay ng mais. Kumbaga sa Bisaya, naglubo sila mais. Ipapatraktor ko yung sarap ng bahay namin kasi tataniman ko na ng mustard. Ayaw ko na maghintay ng matagal na araw. Basta magtatanim na ako once sa matraktor na to. Mustard, patatas, and then garlic. At saka basta kung ano ba yung matatanim natin sa winter, magtatanim tayo. So, ilagay ko muna dito po at saka tayo ay magagapas. Kapasin ko muna to habang natutulog si RG ko. Tapos mamaya-maya naman pagka alas 3, magsundo na ako kay Arin ko.
Nagulat ako sa side na to kasi pina-traktor. Ang liit lang na daanan na binigay nila. Kung tignan nyo ba naman, kaliit ng daanan na binigay nila. Papunta sa school na rin ba? Pero dahil ngayon winter na guys, eh, marami ng taong dadaan dito. Kasi hindi na ito madamo.
Parang may sumigaw. Hinahanap ko tuloy sino yung sumigaw. Ayan. Pagkatapos naman dito, putulin ko yung mga tangkay na. And then, magpahinga tayo saglit. And then, magputol na ako ng tangkay. Ay, hindi. Pagkatapos ito, putulin ko yung tangkay. And then, pahinga tayo saglit, then maligo. Ah, diba? Yan ang traktor. Oh, ingay, oy. Mamaya po ulit, guys. Good morning. Good morning, guys. Ayan, morning na tayo. Pero dahil walang pasok ngayon yung mga bata, kanina ang aga ako nagising. Ano pa lang, alas 3:30 ata yun, ano? Nagising na ako. Malamig, guys, malamig. Usin, pakita ko sa inyo yung nagawa ko kahapon. Hindi ko na na-videohan pagkatapos ng aking paglilinis dito sa likod. Ganyan lang siya, guys, oh. Ayan. Ganyan lang siya. Ayan, tapos yung sa side na to, hindi ko nalinisan. Yung dito. Kasi daw, sabi ng biyenan ko, iano niya daw yung kambing dito, itatali niya yung kambing dito. Kaya hayaan ko na lang daw. Kaya hinayaan ko na lang din. Abot pala dito yung tubig pagka naglalaba ako. May putik. Oo. Maputik. Ha? Maputik. Punta ako dito sa likod kasi bubuksan natin yung ating bintana. Ayan. Para lumiwanag sa loob at mapatay natin yung ilaw. So, yan, tingnan nyo, guys. Medyo hindi na makapal yung fog kasi ano na yung alas 7:30 na. Maaga ako nagising tapos natulog ako ulit kasi okay lang kasi wala namang pasok yung mga bata ngayon, Sabado naman. Kaya o sige, tulog ako ulit eh. So, ang hirap ko naman makatulog. Nakatulog ako siguro mga mag-alas 6 siguro. So, okay lang. Isang beses lang ito mangyari na mag-late tayo magising kasi walang pasok yung mga bata.
Si Arjun dun sa kapitbahay. Kinuha ni auntie kanina. Kasi si auntie pumunta siya dito kanina, nanghingi siya ng lemongrass. Oh, ay, ang dami na, uy. Nagsilbasan na talaga yung mga ano yun, oh. Dito, marami na, halos lahat meron na. Nanghingi siya ng tanglad kasi ginagawa niya tuwing umaga sina auntie nagtsatsaa. Hinahalo nila yung tanglad sa tsaa. Masarap. Napatraktor na yung iba. Dito na lang yung hindi pa kasi nasira yung traktor kahapon. Hindi na rin ako na ano, hindi ko na nag ano yan. Yung tangkay ng mais. Pero mamaya ko yung gagawin, guys. Kasi ngayon Sabado tayo. Nandito lang yung mga bata sa bahay. So gagawin natin yan. Nandito na lang, guys. Mamaya po ulit. Maraming salamat po sa inyong lahat. And please don't skip the ads po. Maraming salamat. God bless us all. Thank you so much. Bye!